Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Ito nga ay nagkaroon ng matinding tensyon dito nga sa pagitan ni Doc Robert at ng asawa niyang si Bruhang si Moira na kung saan nga ay nagsimula ito ng tapalan ng cake ang mukha ni Dr. Annalyn Santos at dito nga ay nagkabukingan na ng dahil din kay Bruhang si Zoe, kung kaya't eto ngayon nag-aaway na itong si Dr. Robert at demonyitang si Moira. Ano kaya ang gagawin dito ni Dr. Robert? Hiwalayan na kaya niya itong si Moirang demonyita at bawiin na kaya sa kanya ang Apex Medical Hospital para hindi na ito makapagyabang at wala na itong maipagmalaki pa dahil mas lalo lamang siyang yumabang nang nakuha niya ang Apex Medical Hospital? At ito na nga ang pagkakataon na bawiin muli ni Doc RJ ang Apex Medical Hospital at mapatawad kaya ni Doc RJ itong si Moira dahil siya nga ay biglang sinampal nito ngang si Moira at hindi nga daw makakapayag na masira ang kanilang pamilya dahil sa totoo lang ikaw naman talaga ang sumisira ng inyong pamilya, demonyitang Moira. At ito namang si Miss Lynette Santos ay galit na galit din dito nga kay Doktora Annalyn Santos at sabi niya nga, hindi mo ba naiintindihan ang lahat ng nangyayari na ayaw nga sa'yo ng iyong tatay RJ? At sabi naman dito ni Dr. Annalyn Santos, gusto ko lang naman makasama si tatay, naiintindihan nyo rin po ba ang nararamdaman ko? Ito naman ang sagot dito ni Dr. Annalyn Santos. At eto nga ay patindi ng patindi ang mga kaganapan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay ito po ang ating pakasusubaybayan dito nga sa matinding kaganapan ngayon sa Abot Kamay na Pangarap. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. God bless and bye-bye!